Maligayang kaarawan, maging masagana ang wish sa buong taon para sa iyo, pahiwatig sa may kaarawan paggagawa ng desisyon pag may asawa na, ay dapat laging ikonsulta para maging maayos ang lahat, dahil pag walang konsulta sa kanya ay pwede magkaroon ng suliranin, sa wala namang asawa ay sa magulang o kapatid, na alam mong pwedeng makatulong. Sa iyong pera ay okay naman ang lahat makakaipon, sa buwan ng June at October dapat ay may kontrol ka dahil madaming tukso na tungkol sa pera na pag nagmadali ay pwedeng hindi na mabalik ang perang may lalabas. Sa kalusugan ay iwasan lang palaging mamasyal ng masyadong gabi na, at iwasan ang alam mong kayang magpahina sa iyong paningin o mata, dahil baka dalawin ka lagi ng pagkahilo na magpapalungkot sa iyo. Sa pagmamahalan, ay masaya ang buong taon, laging maging malambing sa minamahal, para ang pag-iibigan ay lalong sumaya, at kung may pera ay laging may kahandaan kang makatulong sa magulang o magbigay ng pera sa magulang kahit hindi hinihingan para laging maalagaan, sa dasal na maging maginhawa ka sa pamumuhay, ang gabay pahiwatig sa may kaarawan ngayong araw.